Hello guys, uh, magandang hapon. Uh, welcome to my back my channel. Uh, my name is Tito Guys T V Vlog. Guys, nandito tayo uh, sa construction. Uh, ano man, uh, naghahalo block sila ngayon. Uh, asintada. Ayan guys, nag-asintada si Foreman. Ay yung nakaitim. Ayun naman sa kasa, si kumpare natin Pindo. Ayan, uh, wala kaming materialis doon sa bunot. Uh, magwi-welding dapat siya. At maglalagay kami ng street light, yung parang basketball na ilaw doon sa bunot. Kaya lang walang materialis. Kaya nandito na lang muna kami dito sa San Isidro. Uh, nag, nag-asintada muna sila guys. Uh, ako naman guys, uh, nandito, uh, wala pang abang. Wala pa akong abangan na electrical. Nandito muna. Ayan, uh, guys, tara. Uh, tingnan natin. Ayan guys, yung ating uh, ayan, uh, ating kabilya. Uh, anong sukat yan? Por kalaki. Ha? Ah, guys, uh, nine millimeter. Ah, ilalagay rito, papatong dito kasi uh, uh, horizontal, uh, horizontal guys, uh, ilalagay rito.
Horizontal ba? Horizontal.
Tapos uh, maglalagay ng maglalagay ng halo, uh, ipapatong dito sa yan ganito guys, uh, papatong, tapos lalagyan ng halo.
Ano lalagyan, ano? Kaya ano?
Tapos sunod dito ang halo block natin. Ayan, uh, horizontal. Uh, ayan si Foreman. Tapos si yung ating Foreman doon sa dulo.
Pero,
Ayan, nag-halo block rin sa dulo.
ano pa lang to, hindi pa to dalawang linggo.
Ah,
Ganito nang nangyari, oh. Ang bilis na ng trabaho dito.
uh, mabilis ang trabaho natin guys.
Kasi, kasi masyadong mahigpit yung ano eh, yung busing natin. Kailangan marami yung accomplishment natin sa araw-araw para wala siyang masabi.
Dapat may mas complex. Araw-araw. Ayan, ayan, tama yan. Ayan, ah, uh, kumpleto guys. Ah, uh, paitok yan. Palib, ayan, ah, paikot.
Paikot, paikot pa.
Paikot yan, paikot yan, paikot. Ayan, paikot guys. Ah, paikot yung ating halo block. Ah, andun pa sa andun sa dulo pa, meron pa.
Hindi ko maintindihan kung pupunta saan.
Ah, tatlong kwarto dito guys.
Hindi, ikaw yung ikaw yung
Ah, paikot ang ating halo block.
Sige. Sige.
Ayan, ah,
Okay na.
ayan, ah, nilagay na guys yung ating bakal.
Ah, dami na kami na.
Ah, bakal. Ayan, ah, horizontal guys. Ayan, ayan ah, nilagay na rito sa pinatong na guys sa ano, sa
<laughs>
uh, asintada ng halo block guys. Ayan, ah, tinali guys ng tie wire para hindi gumalaw yung ating horizontal na bakal.
Ano na yan? Pikit, naturog.
Ayan, ah.
<laughs>
Ayan guys, ah, uh, tinali guys ng ano ng tie wire yung ating horizontal na bakal para Para matibay, para di, hindi guys uh, gagalaw.
Partida mo ba yan? Kaya trabaho pikit.
Ah, pag naglagay sila ng hollow block, ah, ayan ang atin halo. Ah, ginagamit natin sa pangasintada. Ayan. Ito ay si Foreman. Ayan si
Martin.
Coco Martin.
Shout out lang kay Roger. Shout out pa lang kay Roger. Ay, oy.
Ah, shoutout niya pala kay Roger na De Vera.
Di Bira. Ay, bako ito di Bira pala.
De Vera. Ah, shoutout niya pala kay Roger De Vera. Ah, hindi pumasok, guys.
Di Bira. Bago siyang di starter.
Ayan guys, ang atin ayan, halo, ah, nilagay na. Ah, pinatong na sa atin hollow block. Ah, kasama yung guys ang atin bakal. Ah, ang tawag dyan ay ah, horizontal. Ayan, naka-tie wire yan guys. Ayan, naka-tie wire to. Ayan, ah, nilagay niya ng halo. At mamaya, ah, papatungan yan guys ng hollow block. Yung atin, yung atin na nakalagay dyan sa, sa ibabaw ng hollow block. Ayan ang kanila guys na tamsi. Ah, dyan sila kumuha ng ng ano, ah, diretsong atin hollow block.
Nasa huli. Oh.
Ah, yan ang ang tawag yan guys sa batak.
Batak ko ito, batak namin.
Batak ang ating tamsi. Ayan na, batak ang ating tamsi kasi diyan kukuha yung ato, ang hollow block para yung pumantay yung ating hollow block.
Ano itong hollow block ito?
Para diretso, diretso ang ating hollow block.
Pwede pa ba yan?
Ba, walang walang biko, walang baluktot-baluktot.
Parang hindi yan pwedeng hollow block talaga.
Ayan guys, ah, nilagay na. Ayan guys, ah, nilagay ng ating hollow block. Ayan, ah, pinatong na dyan sa may halo na may ano, may kabilya, ah, horizontal. Ayan. Ayan guys, ah, ayan, nandito lang tayo sa kabila, si Rolly Boys. Ayan, ah, nag nag-asintada rin. Ayan kanyang halo. Ayan si Rolly Boys Foreman. Dakilang alalay.
Alalay, takwila naman.
Ayan. Ito si kumpare natin Pindo. Ah, wala kaming trabaho. Ah, hindi makaka-welding. Ah, walang materialis pa guys. Dito muna sila.
Oo. Dito mo nag-ano ba?
Ayan, ah, nag-asinta na si Rolly Boy.
Ansaro Laigi. Ansaro Cesarean. Cesarean. Ansaro Raspa. Nagkasama-sama na ko.
Ah, guys, ayan na, ah, nilagyan na guys yung ating hollow block sa loob ng butas ng hollow block ng halo. Ayan. Si Rolly Ball, ah, nilagay ng halo sa ilalim. Ah, may mga butas yan guys, ayan. Ayan, dito guys, ah, nilagay yung mga halo para para matapos ng ating ano na yun, ayan. Ah, umulan guys, kaya gusto nilang tapusin na. Guys, uh, thank you very much. Uh, welcome to my back my channel. Uh, my name is Tito Guys T V Vlog. Uh, thank you very much.